Makakasama po natin si Public Works and Highway Secretary Manny Bonoan. Secretary, magandang umaga po. Hello, Secretary.
Ay, magandang umaga, Melo. Magandang umaga po sa ating mga taga-subaybay.
Opo. Aha. Unang-una po, kukunin po namin ang reaksyon nyo sa panukala o rekomendasyon ni Senator JV. Ejercito na balasahin daw po yung mga district engineer natin ng DPWH na mga nasa, yun, yung mga nasa district level na mga tauhan po ninyo, Secretary. Ano po ang masasabi nyo po tungkol dyan?
Ongoing naman, Melo. Actually, marami kaming niro-rotate ngayon ng mga district engineers, actually.
Opo.
So, I think siguro napapanahon na nga siguro na dapat pag-isip-isipan namin yung mga ganyang pagro-rotate. No? Kasi I think there is already a policy regarding that na dapat ang district engineers namin sa DPWH dapat niro-rotate every 3 years of their term.
Mhm.
Kaya siguro balikan namin siguro yung policy na ganyan at tingnan ho namin na lalong-lalo na may mga issues na itong mga nasasangkot sa mga controversies sa mga flood control projects.
Opo. Mhm. Ah. Opo.
So I think pwede naman, wala kaming problema doon.
Opo, opo. Meron ho bang say ang mga, halimbawa, local chief executives, yung governor, halimbawa, o congressman, sa pagtatalaga po o sa pamimili po ng mga district engineer, Secretary?
Well, honestly, I mean, kung talaga naman, they can recommend actually, they recommend naman. They recommend, but I think at the end of the day, it would be the decision of the department naman.
Oh.
Meron din kami kasing criteria kung sino yung eligible, sino yung nararapat, kasi dapat yung mga district engineers would have passed yung district engineering course at saka sila pumasa na doon sa examen to become qualified to the post of district engineer.
Mhm. Mhm.
So marami naman kami criteria meron.
Opo. Opo, opo. Kaya namin natatanong yan, Secretary, meron po mga nagsasabi na nagiging proxy o kaya nagiging sunod-sunuran yung mga district engineer sa mga congressman. Ano po masasabi nyo tungkol dyan?
Well, I think in many cases, actually, I have to admit actually that siyempre sila rin kasi ang sila ang kwan sa mga projects na nailalatala dun sa mga budgetary allocations ng mga members of Congress.
Mhm.
So coordination is actually being done with them sa mga priority area, priority projects that have to be included into their annual programs po.
Opo. Opo, opo. Meron ding sinasabi na Doon po sa pagbabudget natin, yung NEP, National Expenditure Program, meron daw mga district engineer nyo nauutusan pa na tumawag siguro sa inyong kawanihan, kung kagawaran, kung inyo pong kukumpirmahin ito, Secretary, na mga politiko at para maisingit yung mga project po nila, mga pet projects po nila, particular yung mga flood control project.
Yes, opo.
Nangyayari po ba yan, Secretary?
<clears throat> Well, ang paggagawa ng ano yung programa, lalong-lalo na sa National Expenditure Program, yung ito yung sinasubmit ng ating presidente, ang paggawa namin doon, ang pag-consolidate namin yan, lahat ng projects na nakasama doon sa National Expenditure Program should go through a process actually.
Opo. Oho.
Dapat yung mga projects should have been gone through and passed through the Provincial Development Council and yung eventually sa Regional Development Council. So, in accordance with the menu that is prescribed by the department, no?
Mhm.
So, ito, doon sila namimili. Kasi marami yung pinapasa nila sa Provincial Development Council at saka sa Regional Development Council. At the end of the day, kung sinasabi namin magkano yung allocation for each legislative district, doon sila mamimili ngayon sa Regional Development Program.
Mhm. Mhm.
Doon sila namimili ang mga priorities nila. So yung kung ano napili nila doon, yun ay ilalagay namin sa National Expenditure Program.
Opo, opo. Okay. Teka, Secretary, maiba naman tayo. Ito, may si Governor Dolor ng Mindoro.
Opo.
Nagrereklamo po siya at pinuntahan niya yung mga flood control project doon sa Oriental Mindoro. Abay, nakita niya mga bagong gawa daw po, yung dike, doon, particular doon sa Naujan.
Yeah, kita ko.
Meron pa yata doon sa ibang lugar, sa Bongabon, ano ha, sa Naujan, bagong-bago yung dike, nasira kaagad nung bumaha nung July.
Yes.
At nakita nila na para mga substandard. Ano po ba masasabi niyo tungkol doon? Meron na po mga report po ba sa inyo, Secretary?
Nako. I'm waiting for the report either today or tomorrow. Kasi yung ano nito kasi nung pang last week nagpadala na ako ng validation team namin doon, no?
Opo.
And I think meron din yata i-report sa akin ng regional director, but I think we have to go deep into what happened in Mindoro. I think this is tolerated naman.
Mhm. Opo.
Ganito mangyayari for newly constructed flood control project.
Opo.
Kaya talagang titingnan, bubusisihin namin ito ng husto, Melo.
Opo, opo. May makakaso. Tinanggal niyo na daw. Kayo ba nagtanggal do sa pwesto sa mga project engineer niyo po doon, Secretary? Tinanggal ho ba 'yon?
Sa regional office pa lang yun.
Kaagad? Opo.
Sa regional office, but I want to to know sino ba ang contracting office nito, sino nag-supervise, sino ba ang nangontrata, at lahat din.
Oho.
Titingnan namin ito, bubusisiin namin. We'll have to go through a intensive audit on technical and financial audit on this particular projects in Mindoro, Melo.
Mhm. Mhm. Opo. Sino po ba nagbabantay dyan? Di ba may project engineer, may mga inspector pa yan, Secretary, bago i-turn over po yung isang particular na proyekto, di ba, Secretary?
Tama 'yon, tama 'yon.
Oho.
Meron dapat. At of course, at the end of the day, somebody who is responsible actually overall.
Oho.
Overall, kasi siyempre ba, sino ang nagbayad ng accomplishment
Mhm.
nito at sino ba na kontrata talaga nito, sino ang contracting party.
Opo. Yun namang contractor po, San West saka St. Timothy yata po nababanggit, pati doon sa tatlong dike daw doon sa Odique, doon sa Bongabon, na Bongabon, Oriental Mindoro, 651 million pesos. At halos magkakapresyo daw mga ito na tig 217 million pesos kada isa. Pero sira na rin, Secretary.
So, ayun nga, titingnan namin ang gusto nito mga ito, Melo.
Opo, opo. Okay. Meron pa ho bang mga nakakarating sa inyo maliban dito sa mga, halimbawa doon sa Calumpit, Bulacan, yung pinuntahan ni Presidente yata po nung kailan? Ano pong balita doon, Secretary? Sa Bulacan naman ito.
Ay, yung pa mga projects sa may Bulacan, hindi lang naman yung napuntahan ni Presidente, but there are other projects that financial at technical audit ko na, Melo, ngayon sa mga yon.
Opo. Oho, oh.
Kasi I think there are many projects. Ang masasabi ko lang naman actually, para to set the record straight.
Opo.
<clears throat> Ito kasing sinubmit namin na accomplishment or completed projects from July 22 to May of 2020, 2025.
Mhm.
Marami din mga projects dito na nasimulan nung past administration na natapos in 2022 and in early 2023, no?
Mhm. Mhm. Mhm.
So, yung mga projects that were implemented under yung budget of this administration started in 2023.
Mhm.
But what we reported, what we included in the report, kasi ito yung hiningi nila na mga projects na nag-start ng administration nito, marami kasi yung mga projects that were started actually in the past administration, natapos in 2022 and early 2023.
Mhm. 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 Ayun, okay. Sige po. Secretary, salamat po at kami po yung muling makikipag-ugnayan dito. At mukhang marami pang tinatanggap doon sa isumbong mo sa Pangulo .ph. Kaya nagsisilitawan na ito, Secretary. Salamat po. Good morning po sa inyo.
Oo nga.
Opo.
Good morning, Melo. Good morning po sa ating mga tigas.
Opo.
Bye-bye.
Si Secretary Manuel Bonoan ng Department of Public Works and Highways.